Wala naman yun. Kahit
Putang ina, hindi mo. Medium puta.
Ano? Ayos na yung ganyan. Ano yun? Ano iba?
Dito po, may mga natutulog na. Marami na pong natutulog. Hop, bibili daw po ng ice cream. Ewan, kung Red Horse. Mga putang ina nila. Ewan sila sa kanila. Bahala sila sa buhay.
Yung Jimson. Kaya mga
Tara.
Tara.
Tayong dalawa.
walang modo.
Ice cream sa isang ganito.
Mga putang ina nila.
Hindi nga, ice cream niya isang ganun. Ito po ang gawa niya, mga matitinong kabataan niya yun. Ngayon po.
Hindi. Ano kayo kasi eh, pag bumili ka ng ice cream, may kasama siyang ganito.
Deal or no deal?
Mga buisit.
Deal.
Learn.
Deal. Ako
Learn?
Deal si Paolo.
Kanino to?
Ah.
Deal or no deal?
ako.
Sa'yo na ako tapos.
Sa'yo yun.
Ganito, oh, kaya na ko nakatapos.
Wala pala kayo eh.
Hindi sa akin nakatapos yan.
Hindi pala kayo.
Ayun. Ako, deal ako.
Ano yan, tang?
Deal ako. Basta makatikim ako ng
Cyborg.
Yan, meron dito, meron.
ice cream, ano ko to?
Alam ko pa yan eh, Paolo.
Okay, sabi ma, para makatikim ako ng
Cyborg, tsaka puppet. Hindi na natin puppet.
Oh, hindi nga, Paolo. Oh, tayo, tatlo.
Oo nga, ako. Ako, deal ako, deal.
Tayo nang kakain ng isang ganyan at isang ganito.
Oo.
Sige. Deal ka, deal.
Posible man.
Ikaw.
Magtaisa na kayo.
Deal.
O, yan, deal ha, deal.
Oh, sige, bahala kayo.
Ikaw, Jay.
Bahala kayo.
Kanina pa yung sinabi niya, di ba? Ayos lang. Basta bumili ka daw ng isang ice cream, sabi niya kanina. O, apat na tayo.
At nakaya na yan na.
Kaya niyo na, apat na eh.
Sige, kaya niyo yan.
Kaya mo yan.
Yak.
Okay lang yun. Nakatikim na ako. Huwag ka na.
Yun, meron.
Oo, ano mo. Bakit na siyang dumating?
Ito pa.
Wala naman siya.
O, hindi yung tama. Yung naman yung ice cream.
Bagsak.
Baka hindi ako kumain ng ice cream.
Oh, pala eh.
Ay, di na lamig.
Dad, video.
Ang galing pala lamig.
Ano ba?
Video.
Magsalita ka, German, habang video.